Eto, basahin mo itong mabuti, Marvin. Ang gusto ng tao, manalo ka ng jackpot. Kaya, ito nang huling tanong para sa jackpot mo. Sa words. Dali ah. Mahirapan ka dito. Nanood ka ba ng basketball ng linggo?
Opo.
Hindi.
Uh, nanood po nung linggo.
Nanood ka?
Opo.
Okay. Sige. Hindi nang tanong ko sa'yo. <laughs> Sa laban ni na, okay, sa laban ng team ni na Kobe Bryant versus Smart Gilas nung linggo, ano ang naging final score ng ating national team? eighty-seven ba? Sa laban ng team ni na Kobe Bryant at marami pang mga superstar basketball versus Smart Gilas nung linggo, ano ang naging final score ng ating national team? eighty-seven ba? Yes or no?
Ang ating national team.
Sigurado ka? Bibigyan kita ng five seconds! five seconds! Time is up. Nanood ka, hindi mo nalaman. Di ba itong mga basketball, meron itong mga ending-ending sa probinsya? Ending-ending. Marvin, ang tamang sagot for fifty thousand ay yes! It's no!
Sabi ko na ba?
Marvin, hanep talaga ang talas ng tenga mo, kaya ayan ang singkwenta mil!
Marvin, pumesto ka na rito. Jackpot na tayo. Ang total na pera mo ay one hundred ten thousand. one hundred ten thousand, Marvin. Pag hindi mo nasagot ang jackpot ang isosoli mo one hundred ten thousand. Here we go! Jackpot! Magdesisyon ka na sa buhay mo. one hundred ten thousand na cash na uwi ka or house and lot from Camella, isang potong buban at isang milyong cash from Tiki Tiki. one hundred ten thousand, tutuloy ka ba? Step in! Step out! Missus, lapitan mo yung asawa mo. Go!
Step in. Step in tayo. Step in. Step in! Step in!
Step in. Sigurado kayo?
Okay.
Uulitin ko lang sa inyong mag-asawa, pag hindi nyo nasagot ang tamang sagot, uuwi kayo ng walang one hundred ten thousand, pero meron kayong twenty thousand kanina, twenty-five thousand. Nasa inyo yan. Pero ngayon pa lang kayo makakakuha ng ganitong pagkakataon sa buhay nyo. Tandaan nyo, nagbubukid ka lang. Wala kang isang milyon, wala kang isang van, wala kang isang house and lot. Mag-usap kayong dalawa mag-asawa. Step in, step out!
Step out na lang, Kuya Will.
Ha?
Step out na lang sa...
Step out? Kailan ka ba mangangarap? Lagi ka na lamang umuurong sa laban? Step in, step out!
Step in! Step in, Kuya Will!
Step in! Tawagan niyo anak niyo. Dito ka, iho. Okay? A B C. Makikiusap lang po ako. Wala po magtuturo ngayon. Ito po is jackpot. Sila lang po mag-asawa, mapamilya. Tatanungin kita, mamimili ka na ng isang letra. Sa isang letrang yan, mababago na ang buhay niyo mag-asawa, ang pamilya mo. Isa ka nagtatanim, good luck sa inyong dalawa at sa inyong tatlo. Ito ang tanong ko. Please lang po. Dahil pag nagturo, nakita ko, disqualified po ang pamilyang ito. Kawawa naman sila. Makinig mabuti. Wala mo na music. Sa initials, dahil nag-birthday ang ating mahal na King of Comedy. Sa initials ni Comedy King, Dolphy, na R B Q, ano ang ibig sabihin ng letrang V as in victory? Please, wala po magsasalita. One million from Tiki Tiki, isang house and lot, isang Photon View Van. Sa initials, ang ibig sabihin, yung kanyang letra. R B Q Rodolfo B. Quezon. Ano ang ibig sabihin ng letrang B as in victory? Sa A, Valdez. Sa B, Villa o Bila. Sa C, Vera. Quiet please.
Sabihin ng
Huling tanong ko to sa inyo. Tumalikod muna kayo, tignan nyo ang initials. Ayan. Sa initials ni Comedy King Dolphy na R B Q, anong ibig sabihin ng letter B?
sa inyo sa Dolphy King ano kaya? Sabihin ng
A. Valdez. B. Vila.
Rodolfo Valdez.
C. Ovilla. C. Vera.
Ay, Valdez eh.
One million from Ticketing.
Valdez. Ano?
House and Lot. Poton Buban. A, B, or C?
Alam ko Valdez eh. Rodolfo Valdez Quezon. Rodolfo Villa Quezon.
Bibigyan ko kayo ng sampung segundo. Go.
Rodolfo Rodolfo Vera. Ha? Al, hindi Villa yun eh. Rodolfo Valdez Quezon.
Doon na kayo marap. one hundred ten thousand to. Huling pagkakataon nyo na to. Huling chance na to. A, B, or C? Ano ang B sa R B Q? Valdez, Villa, o Vera? May wala kayong one hundred ten thousand. Pagbibigyan ko kayo.
Bakit si?
Marap kayo sa harap. Dito kayo marap. one hundred ten thousand. Step in, step out. Tutuloy ba tayo sa jackpot? Marvin! Step in, step out!
Step in!
Step in! Step in! Step in!
Step in!
Step in. Alam niyo ba kung ano ang B sa R B Q ng Comedy King na si Dolphy? Sigurado?
Yes.
Ikaw ay nagtatanim ng ano?
Palay po.
Palay. Anong trabaho mo sa buhay? Ilan ang anak nyo?
Dalawa po.
Bali, dalawa po. Yung isa one year old.
Asin bata?
Nasa Caloocan po sa tiyahin ko.
Hmm.
Iniwanan po namin dun.
Magkano ang perang nahawakan mo? Pinakamalaking perang nahawakan nyo?
Sa, sa akin po. Pag <laughs> hanggang sa libo na po yung pasarili.
Ganon. Sigurado na kayo sa sagot nyo?
Up.
Huling, ta- huling tanong na to. Limang segundo, A, B, or C?
Up. Step in.
Sigurado?
Opo.
Sino nakaramdam ng C? Bakit nyo, ba't kayo lumipat?
Kasi po, parang nararamdaman ko na ito.
Yan?
Opo.
Ang tamang sagot! Pwede bang i-full set nyo, direct, para makita natin. Diyos ko naman, oh. Ang tamang sagot!
Ay!
Ay! Pera!
Salamat po! Salamat po!
<laughs> Congratulations po sa inyo, Kuya Marvin. Kayo po ang ating second mega jackpot winner.
Palakpakan.
Meron na po kayong bagong house and lot, isang Foton View van, at meron rin po kayong one million pesos mula po sa Tiki Tiki.
Marvin, ano mo gusto mo sabihin sa ating mga kababayan? Ano gusto mo sabihin?
Ah, maraming maraming salamat po sa unang-una sa Panginoon. Tsaka po sa akin lucky charm na dala. Mula, napulot ko lang po to sa pagtitinda ko ng tilapia. Pero hindi ko po siya iniwanan hanggang sa dumating po ako dito. Yan po ang akin lucky charm na lagi po nakasukbit po sa akin baywang. Nakasingit lang po yan sa brief, totoo lang po. Hindi ko po siya iniwanan. Ah, maraming maraming salamat po sa T V five, kay Kuya Will, sa lahat po na nandito. Bas, maraming maraming salamat po. Lalo na po sa mga nanood ngayon dito na alam ko, tinulungan niyo ako. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Ano gusto mo sabihin?
Ah, una po sa lahat, ah, thank you, Lord. Malaking tulong po ito. Tinupad niyo po ang aming mga pangarap. Maraming maraming salamat, Kuya Will. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Meron kayong one million from Tiki Tiki, meron kayong isang Foton View Van, house and lot from Camella. Kahit nasaan kayong lugar, may Camella. Congratulations sa inyo. Sila na po ang second winner. Mga pangarap na tinutupad ng T V five at ng Wil Time Big Time. Mga pangarap na hindi napapako. Dito po sa programang ito, yung mga pangarap nyo, tutuparin namin. Dahil ang programang ito, para sa mga mahihirap, sa pangangarap na akala nila hindi matutupad. Pero dito sa T V five at sa Wil Time Big Time, kayo ang big time. Congratulations! Hey!
Mabuti naman.